Naniniwala ang Pilipinas, Estados Unidos at Japan na mahalaga ang trilateral cooperation pagdating sa maritime security, teknolohiya at ekonomiya. Kaya naman sa virtual meeting nila Pangulong Bongbong Marcos, US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba, tinalakay kung paano magpapatuloy ang kooperasyon sa kabila ng pagpapalit ng administrasyon. Nangyari ang trilateral meeting umaga ng January 13 matapos itong ipagpaliban dahil sa hiling ng Washington sa gitna ng nararanasang mapinsalang wildfire sa Los Angeles, California. Sa meeting, iginiit ni Pangulong Marcos na malayo na ang narating ng pakikipagtulungan ng tatlong bansa mula ng makasaysayang Leaders Summit noong nakaraang taon. Sinabi rin ng Pangulo na kumpiyansa siyang mas lalalim pa ang samahan ng tatlong bansa. Si Biden naman, pinuri ang naging pagtutulungan ng tatlong bansa pagdating sa maritime security. Suportado rin ng US President ang naging mga pagtugon ni Pangulong Marcos sa mga agresibong aksyon ng China sa South China Sea. Sa statement na inilabas ng White House, nagkasundo ang tatlong leader na ipagpapatuloy ang koordinasyon pagdating sa Indo-Pacific security. Kaugnay ng usapin sa West Philippine Sea, naghain ng panibagong diplomatic protest ang Pilipinas dahil sa iligal na presensya ng China Coast Guard vessels at paggamit ng Chinese Navy helicopter sa exclusive economic zone ng bansa. Matatandaang nagpapabalik-balik ang Chinese Coast Guard ship na 5901 o Monster sa may Zambales at pinapalitan lamang ito ng mga ibang barko ng China. Samantala, para rin kay Biden, dapat i-institutionalize na ang trilateral cooperation para hindi ito maapektuhan ng mga nagpapalit na liderato. Tiwala naman ang outgoing US President na pahalagahan ng kanyang successor na si Donald Trump ang trilateral cooperation. Ganito rin ang naging sentimiento ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, sa isang panayam ng NewsWatch Plus.
Nakausap ko ng I had a good conversation with President Trump, but all indications are gusto niya ituloy yung relationship, a strong relationship between the US and the Philippines.
Sa tauna namang Von de Honor ng Pangulo sa harap ng diplomatic community, iginiit niya ang kahalagahan ng rules-based order. Dinaluhan ang New Year's reception ng mga ambassador mula sa mga kaalyadong bansa tulad ng US, Australia, Japan at Canada. Dumalo rin ang Chinese ambassador.
Our foreign policy has always been to encourage peace and to foster cooperation, whilst also ensuring that international law is faithfully complied with and permeates all facets of relations amongst nations. For it is only through a rules-based international order that peace and development can be achieved.
Hiningi rin ni Pangulong Marcos ang suporta ng international community sa kandidatura ng Pilipinas sa United Nations Security Council para sa terminong 2027 to 2028. Ang Security Council ay binubuo ng 10 non-permanent members at 5 permanenteng miyembro kabilang ang China, US at Russia. Ang Council ang tumatalakay sa mga usaping panseguridad sa UN. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.